Anyari, pagka-play ko ng video na to, wala palang boses. Nakamute yata kanina nung na-record ko. Punta kami ng post office kasi yung malapit dito sa amin, sarado kasi maliit lang siya. Sarado siya pag Sunday. Punta kami ng ano, sa kabilang city kasi yung post office nila doon malaki. So, open kahit na Sunday. And after, punta kami ng supermarket. Naku, nababadya ko sa mga white hair ko. Lumalabas yung aking kabataan. And ang ganda ng panahon, di ba? Sobrang ganda ng panahon pero sobrang init. Mainit pa rin. Dito na ako sa post office. Tara na.
Nandito tayo sa malaking post office. Ang init. Ano nga? Pasok tayo.
After post office nga ay dumiretso na kami dito sa supermarket dahil gusto namin ma-maximize yung oras para hindi masayang yung paglabas namin. At grabe yung parking, punuan, daming tao pag Sunday morning pala. Kasi usually pag nagpupunta kami dito ay mga Sunday afternoon. Pero nung morning, grabe ang daming tao. Ayan, malengke kami para meron kaming abasto, meron kaming pagkain for the week. Let's go!
Kagagaling namin ng supermarket, sobrang daming tao. Daming tao doon sa supermarket pag sa Sunday morning pala. Kasi pumunta kami ng ano, ng post office. Yan, pumunta ko ng post office and after, nag-decide kaming ano, pumunta ng supermarket. Tapos uwi. Tapos mamayang hapon, may pupuntahan kami. Usually, pag nagma-market kami, hapon kami pumupunta. Kaya medyo konti lang yung tao. Ngayon, morning, grabe! <laughs> Pati yung parking lot, grabe, walang ano, pahirapan yung parking lot. So, ang init, nagpudot. <laughs> Yama! <laughs>